Lahat ng umano sa'yo simula nung tinext mo ko, puro demonyo sila. Walang, walang tao na umano sa'yo.
Kagabi po ano eh, nanaginip ako eh, pumasok sa katawan ko.
Okay.
Tapos sabi niya sa akin, akin lang tong katawan na to.
Sabi niya, yun yung hari.
Nakausap ko po yung kahapon eh, nahuli ko.
Okay.
Lima daw po sila.
Lima. Hindi lang lima yan. Sige. Ah, Apo Nel, yung hari na ang yan mo para lahat sabay. Pahirapan mo, Apo Nel, para matu matutong ano.
Saan? Ikaw na.
O Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Diyos sa mga Diyos, Hari sa mga Hari, Panginoon sa Panginoon.
Ah, ikaw din,
Tinatawag ko ang masamang espiritu. Gumagambala sa kabanalan sa mga tinatawagan kong pinakapinuno sa todo. O Pasok.
Mm.
Saan na yan?
Sum! Ah, ito ginagambala. Bakit?
Sige.
Apoy ng Diyos. Masusunog ka dyan. Kuryente. Kuryente. Ah, sunog ka? Ah, ano? Pako. Hindi ka makakalis dyan, nakapako ka dyan.
Akin lang ta!
Hindi mo ito makukuha.
Akin lang ta!
Ano? Titigilan? Titigilan? Diyos na makapangyarihan sa lahat. Bigyan mo po akong sibat na naglalagablab. Ano, ano? Latigo. Espada.
Ano? Alis ka dyan? Alis ka sa katawan na yan? Ha? Ano? Lilisanin mo? Lilisanin? Ha? Sabog. Ano? Sabog kayo? Oh. Sum.
Ay, may tanong ako sa'yo. Huwag kang iyak ng iyak ha. Ha?
Sakit!
Masakit. Bakit yung gugugulin mo yung utak nito? Na bakit para?
Ayoko siya maggamot!
Bakit?
Ayoko siya maggamot! Malakas siya!
Ma- malakas talaga siya.
Malakas! Malakas siya! Malakas!
At tungkulin niya ang manggamot.
Ayoko siya maggamot!
Hindi niya pwedeng talikuran yan. Kaya ikaw haring demonyo, hindi ka po pwede sa amin ha. Nagkakaintindihan. Yan lang ba yung kaya mo?
Yun lang kaya mo?
Ha?
Sabog kita dyan, hindi ka makakalis dyan.
Yan lang kaya mo. O, birahin mo nga si Apo Nel.
Wala, hindi makakapag.
O, hindi mo kaya. Panggulo kayo dito eh. Ha? Pasensya tayo, nahuli ka namin ha. Ha? Pasensya tayo. Ha? Ganun talaga. Ha? At kung ano ang misyon ng babaeng ito, hindi ikaw ang makakahadlang. Ha? Ha? Hindi papayag ang Amang Yahweh at ang Panginoon na humadlang ka.
Ang daming galit sa kanya!
Paano maraming galit?
Maraming galit! Maraming inggit!
Eh, ganun talaga eh. Ang
Lahat sila nilapitan kami!
Obo, tawa ka ha.
tawa kang tawa. Hirapan mo.
Init. Init ng araw. Masusunog ka dyan. Ano? Ano, nasunog ka? Init yan nagmula sa araw. Ha?
Pasensya tayo ha. Ha?
Pasok ka ng araw?
Apo, ibigay mo yung asistensya.
Ah. Okay.
Lahat, pangkalahatan.
Makadila sa lahat, bigyan mo po ng basbas na patayin ng demonyong ito sa ngalan ni Yahweh. Irog, irog, dati mabuto.
Tinatawag ko ang lumuluklok sa babaeng ito. Mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Pasok, Diwata. Puh!
Ah, opo.
Magandang tanghali po. Ano pong, uh, ano nangyayari sa babaeng ito at parang napabayaan nyo? Diwata. Bitaw. Ah, Diwata, bigyan mo ko magandang dahilan kung bakit ang nagkakaganto yung mission mo.
Nahirapan po ako.
Nahirapan ka. Ah, anong kailangan mo para matulungan kita?
Kailangan niya po ng maraming
Hmm?
kailangan niya po ng maraming protection.
Protection. O sige, babasbasan ko siya sa mga oras na to, ha?
Opo, opo.
Paano po kayo isang balde? Kailangan maligo to. O, sigurado na, wala nang ano rito, ha? Diwata, kaibigan. At ang layunin nito at ang layunin mo, manggamot. Alam mo po yan, ha?
Opo,
At handa siya sa anumang mangyayari.
ah,
Sapagkat ang mission mo ay handa ka rin sa mangyayari.
opo. Opo.
Okay, wag mo siya iiwan, ha?
Opo.
O tatapusin ko to, itong mission na to, at naway uh, hindi na ako babalik sa pagkakataon na may problema. Kundi babalik ako, magkikita kami bilang Team Apo.
Opo. Opo.
Tama po ba?
Opo, opo.
At uh, Diwata, kaibigan, masaya ako sa uh, layunin mo, sa tungkulin mo. At huwag kang mag-alala, nandito lang si Apo Chalyn, handang tumulong, at si Apo Nel, handa rin tumulong.
Maraming salamat po.
At ano bang masasabi mo sa amin na nagkita tayo ngayon?
Masayang, masayang, masaya po ako.
Amen, amen.
Dahil matagal na po niyang kailangan ang tulong niyo.
Amen.
Dahil kahit ako rin po ay nahihirapan na tulungan siya laban sa mga masasama at lalo na sa hari ng kadiliman.
Amen. Yun lang, wala nang ano, wala nang iba.
Hmm.
O kung meron kang papasabi about spiritual, telekinetic, usap tayo ha.
Opo.
At kung kailangan ako ng babaeng ito na iyong niluluklukan, patawag mo lang ako.
Opo.
Okay? Maraming salamat.
Lagi mo rin po siyang i-guide ha.
Okay.
At lagi ka pong mag-ingat.
Salamat po. Salamat sa sinasabi mo about sa akin.
At alam ko,
Maraming salamat. Huwag kang mag-alala, kaibigan. Aking diwata na kaibigan, mag-iingat ako saan man ako pumunta. Maraming salamat.
Tulog ka ba dyan?
Pabilang ko tatlo ha. Isa, dalawa, tatlo, labas! Puh!
Kailangan po tabo ako.
Opo, opo. <clears throat> Ah, uh, basbasan kita para dire-diretso na yung ano mo, ha?
Ah,
Kasi nung nagkita tayo, hindi kita naano ng ganito eh. Tama.
hindi po.
Lahat ng inanong ko.
Tanggalin ko na po.
Ah, okay. Ah, shout out sa lahat. Ito po. Ay, pinapakilala ko sa inyo ang Team Apo ng Barretto. Pangalan?
Ah, Jahara po.
Ah, sa mga taga Barretto rito, kung mapanood ninyo ang aming video, kontakin lamang po ninyo ako at kukunin ko rin yung number niya para po kayo ay mapuntahan niya. Mag-usap na lang kayo. Ah, hindi naman po si ma'am ay naniningil. Donasyon lang sa abot ng inyong makakaya. At kung walang-wala, wala naman pong problema. Ang mahalaga po ay matulungan namin kayo at ang kanyang lumuluklok na si Diwata Rosita.
Rosita po.
At yung nga, shout out kay Aponel.
Uh, shoutout sa shoutout sa buong Team Apo.
Galing pa ako kami ng Tarlac, emergency ang gamot namin. Okay, at saka kay sa Team Supremo ng Bacolod, uh, huwag tayo paggagapi, huwag tayo papasilaw sa pera. At yun nga, kung ano ang kaya natin, igaw, uh, gawin natin yung best natin para sa makatulong tayo sa ibang tao. Shout out kay sa manggagamot din ng Pangasinan, Villasis.
Maika.
Kay Maika, ayan po, malupit na manggagamot din po yan. At yun nga kay Melo Ligario, kay Apo Rap, Apo kay Napo Marvin, mga Team Apo dyan. At si Team Apo Rosita.
Rosita.
Okay, maraming salamat. Muli akong Team Apo Eric, Apo Chalyn, magandang hapon. Puh! Apat sa linggo, bukang liwayway andito na. Ah, gatas tubig lang tsaka tinapay. Ayan po, binabasbasan ng manggagamot ng Barretto, Olongapo City. Ah, sa mga gusto mong magpagamot, mga taga Barretto rito, kung mapanood nyo ang video, tawagan nyo lamang ako at ibibigay ko ang number niya para matawagan po niya kayo o kayo matawagan siya.
Lahat naman ng hihingi ng tulong sa'yo na spiritual ang karamdaman ay tutulungan ka ng Ama upang mapagaling mo sila ng mga Espiritu Santo.
Amen. Kaya po si Apo Arnel na nagbabasbas. Okay. Ubusin mo. Iubos mo lahat. Okay, palakpakan natin ating Ama. Ang ating Panginoon. Isa pong manggagamot at ang misyon niya po ay talagang lumaban sa mga kasamaan, sa mga elemento na masasama at sa mga demonyo at sa mga mangkukulam, mambabarang at palipadang.
May mararamdaman ka dyan kuryente sa katawan, laman lupa. May kuryente yan, malakas yan.
Amen! Amen. Maraming salamat.
Nararamdaman niya po ako, kuryente daw.
Kuryente. Oh, pumasok kasi yun.
Nilalamig po.
Pumasok na.
Pumasok na.
Ayos. Paborito ka dyan.
Okay, okay.
Okay.
Makuryente na parang nilalamig.
Oo.
Yun yung kakayahan.
Kakayahan po ng ama.
Ngayon wala na. Tapos na yung ano mo.
Parang giniginaw. Ah, magbihis na.
Okay, okay. Shout out.
Ah, shoutout po sa lahat ng Team Apo, lalo lang na kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Mau- Maureen, at saka kay ah, sa Team Bacolod po.
At saka Team Basta Bacolod, Brother Car.
Ah, yun. Shoutout sa inyo si Tips, ah, Team Supremo.
Team Supremo na pinangunguna ni Brother Car.
Oh, yun lang.
At saka kay Maika, si cute Maika.
<laughs>
<laughs> Okay, okay. Magandang
Magandang tanghali.
Puh.
Puh!